What's up sa inyong lahat mga kaparing? So eto po, may bago po tayong papanoorin, no? At dito meron nga pong inamin si Mayor Magalong tungkol nga po sa ginawa nga po ng isang congressman na grabe, grabe po talaga, nakakadismaya, nakakalungkot po bilang isang Pilipino ito. Pero bago po natin panoorin yung kanyang interview, baka po hindi ka pa nakapag-like at subscribe sa ating YouTube channel. Uh, ako po si Mister Realitics from Pasig City. At nag-uusap po tayo ng mga usaping pampulitika. twenty twenty-eight, bumoto po tayo ng tama. Piliin po natin ang good government. Yun lamang po mga kaparing, don't forget to like and subscribe.
Alam mo, pag tinanong mo sa House of Representatives, alam na alam nila kung sino. Alam nila.
All right.
Nagmamaang-maangan lang sila. Pero alam nila. Ang nakakalungkot dito, bakit parang takot silang banggitin yung pangalan niya? No. Kaya nga gusto ko na humarap dyan sa House of Representatives, dyan sa inquiry nila para, para banggitin ko yan eh.
Have you been invited to the House hearing or were you even invited in the Senate hearing?
Okay, uh, mga kaparing, sa mga hindi pa po pamilyar kung paano po gumagana yung kickback system po ah, sa politika, sa mga proyekto po ng gobyerno, ganito po kasi ang nangyayari. Kapag meron pong isang proyekto ngayon, halimbawa po sa distrito po ng isang congressman, dahil po distrito niya po yun, siya po yung uh, maghahanap po ng pondo. Kapag naaprobahan na po ng D B M na, o ng Department of Budget and Management, ngayon magkakaroon po ng bidding sa D P W H para po sa proyekto. Ngayon si congressman pwede niya pong impluwensyahan o pwede po siyang uh, mag-impluwensya sa D P W H o makipagsabuatan para po yung kontraktor na gusto niya ang mapili o maibigay doon ng proyekto. O kaya naman po kapag si congressman po ay nagmamayari po ng isang con- construction company, meron po yan, ang pamilya ko, di ba? Ano po yan? Congressman na sa politika po yan. Isang congressman, uh, isang, I guess, vice governor po ata yung uh, isa po nilang kaanak. Pero nagmamayari po sila, no, ng mga construction company. At yung contractor po na yun may hawak po ng mga flood control project po na milyones, bilyon po ang halaga galing po sa gobyerno. At ilan po doon ay may mga anomalya, matinding korupsyon po talaga. Ayon po sa batas, ang mga kontra-, ang mga politiko po na nagmamay-ari ng mga construction company ay bawal pong kumuha ng mga proyekto galing po sa D P W H o galing po sa gobyerno, no, sa kanilang uh, distrito, sakop, kasi nga po ito ay conflict of interest. Pero nagagawa pa rin pong makalusot ng mga politiko kasi marami pong butas ang batas po natin na pwede po nilang, no, uh, gamitin para makalusot nga po dito at para makuha po yung proyekto at mailagay po doon sa kanilang construction company na pagmamayari po nila o kaya ng kanilang pamilya. At yan po ang nangyayari ngayon. Karamihan po ng mga kontraktor ay nasa politika po ang may-ari, 'di ba? Alam nyo na yan, yung meron pa nga anak ng mga kontraktor na politiko na kumain seven hundred fifty thousand, isang kainan lang yun, di ba? Ngayon, dito po kasi nagkakaroon ng kickback. Itong mga, halimbawa po ay yung mga politiko po ay walang kinalaman doon sa constru-, construction company, Ah, sila lamang po ang pumili. Nagkakaroon po ng kickback. Humihiling po sila sa mga kontraktor ng ten to twenty percent na kickback, which is napakalaki po nun. Halos wala nang kikitain ang kontraktor nun, di ba? Kung gagamitan po nila ng maayos na materyales ang proyekto, halos wala na po silang kikitain pabalik sa kanila. Lugi pa nga kasi nga dahil nga po sa kickback. twenty percent kickback pa lamang na hinihingi ng mga congressman sa mga kontraktor ay napakalaki na. Paano nakikita ang mga kontraktor? At dyan po nagkakaroon ng matinding anomalya. Siyempre, gusto nilang bumawi sa kickback na hiningi sa kanila ng mga congressman, ay babawiin po nila ito sa pamamagitan po ng mga substandard na materyales, pagtipid, diba? O kaya minsan ghost project, o kaya minsan hindi matibay, madaling masira. At yan po, dyan po gumagana ang kickback system na dapat po talaga ay wala po talaga. Hindi po talaga dapat na nagaganap, pero wala eh, ganun talaga. Kaya mahirap pa rin ang Pilipinas dahil sa mga politikong to at mga kontraktor na nakikipagsabwatan at maging na mga district engineer ng mga D P, ng D P W H na kasabwat din dito. Grabe.
Yeah, lagi nga nila akong hinahamon dyan sa House of Representatives, pero wala naman silang pinapadalang notice. And besides, kung nakatanggap naman ako ng notice, you know, with all due respect to the House of Representatives, of course, I will attend. Ganun din yung sa Senate, wala naman ako natatanggap na any notice whatsoever that uh, I will attend the,
So yan nga rin po ang pinagtataka ko mga kapare, di ba? Panay po sabi ng mga representative, mga congressman na umattend daw po ng hearing si Mayor Magalong pero wala naman daw pong natatanggap na notice. So paano ka pupunta kung wala kang matatanggap ng notice para mula po sa kanila? Ano pong ibig sabihin nito? Kasi ganito po yan. Kapag nasa hearing na po, syempre, televised po yan. Live po yan sa buong bansa, sa social media, sa mga report, sa mga balita, news coverage. Ngayon, babanggitin po ni Mayor Magalong yung pangalan ng mga congressman na sangkot po sa matinding korupsyon ng flood control project. Anong mangyayari? Panigurado po, one hundred percent masisira po ang pangalan nila sa mata. Hindi lamang po sa kani-kanilang mga distrito, kung hindi sa buong bansa. Mae-expose po yung kanilang pangalan at pwedeng maapektuhan yung pangalan ng kanilang pamilya dahil alam naman po natin majority po ng mga nasa kongreso ay galing po sa political dynasty. So takot po ang mga ito, takot po sila na ma-expose yung mga pangalan nila. Takot po sila na sabihin ni Mayor Magalong yung kanilang mga pangalan kasi nga po masisira ang kanilang pangalan sa politika sa Pilipinas at pwedeng maging dahilan para ikabagsak po nila at hindi na manalo sa twenty twenty-eight. Pero yun ay kung hindi po nila gagamitan ng pera. Pero pag ginamitan po nila ng pera, alam nyo na.
the uh, Senate hearing.
So you're ready, sir, uh, whether it be the Senate or the House.
Yes, yes, I will attend definitely kung makatanggap ako ng notice.
Mayor, ang sabi po sa House, um, kung kayo po ay iimbitahin, kaila, ah, maganda po mag- magdala kayo ng mga dokumento and name names. Um, is this something that you will be able to do in the event that you are invited and you show up, sir?
Well, uh, you know, uh, sabi ko nga ako ano eh, um, that would depend on their, I will reveal everything. That would depend on their questions. But what is important here is, uh, sabi ko nga, they should not treat me as an accused. They should treat me as a resource person. Mm-mm. They should allow me to present my, uh, you know, deliver my presentation and my message or manifestation.
Yun nga rin po hindi ko maintindihan bakit po nila tinatrato si Mayor Magalong na kalaban. Ine-expose lang naman po niya yung matinding korupsyon sa D P W H, mga kickback, mga kasangkot na congressman. Pero bakit po siya tinuturing na kalaban ng mga politiko sa atin, mga ilan, di ba? Yun nga rin po ang nakakapagtaka mga kapare. Bakit kung sino pa ang tumutulong na ma-expose ang matinding korupsyon sa ating bansa, ma-expose yung mga congressman na sangkot dito, bakit kalaban pa rin ang turing sa kanya? Di po ba dapat ituring po natin siyang kakampi, di ba? Kakampi ng bawat isa na lumalaban sa korupsyon. Kaya nga hindi tayo makaalis sa, sa listahan ng pinakakorap na bansa sa buong mundo. Biruin mo sa Asia, Southeast Asia, pangalawa tayo sa pinakakorap na bansa sa mundo pagkatapos ng Myanmar. Kasi nga po, anong nangyayari? Dahil sa mga politiko sa atin, di ba? Grabe ang korupsyon po sa atin mga kapare. Na yung mga lumalaban po ng patas, yung mga pilit na ini-expose ang matinding korupsyon, sila po ang pilit na binabagsak ng mga politiko na makapangyarihan. Grabe.
Sa presentation, sir, um, would you be able to present documents that will point to corruption doon po sa stakeholders, whether it be politicians, the D P W H, or contractors? If you were to present that in, in the House hearing, ito po ba makakapagturo na?
Absolutely.
Okay, go ahead, sir.
Yeah, absolutely. Yes, yes, Pinky, absolutely. Uh, Siyempre, yun naman ang gusto nila makita, di ba? Uh, useless lang naman kung magsasalita lang ako corruption without any, presenting anything. So I need to present uh, some proof that there's uh, you know, massive corruption that is happening in various projects of the P W H and also especially through sa flood control.
Mm-mm. Ready na po kayo doon? Handa na po kayo doon?
Yeah, handang-handa na kami doon. Kaya naghihintay na lang nga ako eh ng tawag nila.
Opo. Mayor, um, will you be able to name names? Sabihin po natin, politicians
Yes, politicians, yes, politicians.
in Congress.
Yeah, of course, definitely in Congress.
In both houses of Congress?
Um, hindi ko gaanong abot yung sa Senate eh. Ang abot ko lang is uh, admittedly doon lang sa House of Representatives.
And if you... Go ahead, sir.
Yes, I, I would prefer to, you know, I would prefer to appear sa House of Representatives.
Mm-mm. Sino ho ba ang pinaka malaking kickback ang nakukuha?
Alam mo, pag tinanong mo sa House of Representatives, alam na alam nila kung sino. Alam nila, nagmamaang-maangan lang sila.
Alright.
Pero alam nila. Ang nakakalungkot dito, bakit parang takot silang banggitin yung pangalan niya? No? Kaya nga gusto ko na humarap dyan sa House of Representatives, dyan sa inquiry nila para
So yun lamang po mga kaparing, na pasensya na po kayo at medyo sinisipon po tayo, pero all out support po tayo kay Mayor Magalong, diba? Bawat galaw po ni Mayor Ga-, ni Mayor Magalong susundan po natin. Alam niyo, sa totoo lang po talaga, ang problema po ng Pilipinas ay wala po sa atin. Sa totoo lang, mayamang bansa po tayo. Mayamang bansa po tayo. Kaya po nating maging isa sa pinakamayamang bansa sa Asia at maging sa buong mundo kung wala lang pong mga kurakot sa gobyerno, kung wala lang mga kurap na mga politiko. Biruin mo, bilyong halaga po ang nawawalang pera sa Pilipinas kada taon. Umaabot pa yan minsan ng mga kalahating trilyon dahil po sa matinding korupsyon. Sample na po natin itong sa flood control project. Tapos sino po mga nakikinabang? Yung mga congressman, yung mga kasabwat po nila sa mga D P W H at mga kontraktor. Tapos makikita mo na lamang yung mga anak nila mamahalin ng mga gamit. Isang bag nagkakahalaga ng one hundred thousand, isang damit nagkakahalaga ng two hundred thousand, kumain, isang kainan lamang seven hundred thousand, nakapag-travel taon-taon sa Europe mga sampung beses kada isang taon, thirty-seven times yung perang ginagastos ng mga anak nila, ng pamilya nila sa pera ng bayan na ninakaw lamang po nila. Tapos po ano, tayo mga normal na Pilipino, kumikita po tayo ng, ng minimum po kada araw at hindi pa sapat para buhayin ang pamilya natin sa araw-araw. Pero nagagawa ba nating magnakaw? Nagagawa ba nating gumawa ng masama kagaya nila para lamang yumaman? Kasi tayo mga Pilipino, karamihan po sa atin ay lumalaban po ng patas. Nakikipagsapalaran pa tayo sa ibang bansa para lamang kumita, para lamang mapantayan natin ng kahit kalahati man lang yung kita ng mga politiko buwan-buwan na galing po sa tax ng taong bayan. Pero hindi pa po sila kontento doon. Kaya ang ginagawa nila, nagnanakaw pa ng napakalaking halaga. Kaya hindi ko maintindihan kung ano kayang pakiramdam ng mga anak ng mga politician, ng mga corrupt politician, mga anak ng kontraktor na ang perang ginagastos nila araw-araw Pinambibili nila ng mamahaling mga gamit na uh, hundred thousand, milyon ang halaga ay galing po sa dugot pawis ng mga Pilipinong nagsusumikap araw-araw para meron lamang pong maiambag sa gobyerno at sa kani-kanilang mga pamilya para buhayin sila. Yun po ang nakakalungkot sa totoo lang bilang isang Pilipino na pinaghihirapan natin. Lahat po tayo mga kapareng, hindi po dahil sa wala kang trabaho ay hindi ka na po nagbabayad ng buwis. Yung mga binibili mo, may buwis na po yan, may tax na po yan. Kaya kahit wala ka man trabaho, as long as bumibili ka ng mga iba't ibang produkto sa mga tindahan at kung ano-ano pa, yung mga binibili mong damit, may tax po yan. So definitely, nagbabayad ka rin po ng tax. Kaya naman, kahit bata ka pa, nagbabayad ka na rin po ng tax. Tayo pong lahat, tayo pong lahat ng mga Pilipino, bata man o matanda, ay ninanakawan po ng mga politikong ito, mga kontraktor na ito. At yung perang ginagamit nila, galing po sa atin. Tayo po ang nagpapasahod sa kanila. Tapos tayo pa ang may utang na loob sa kanila. Tayo na nga nagpapasahod, tayo pa ang ninanakawan. Nakakalungkot, di ba? <sighs> Kailan kaya darating yung araw na magkakaroon tayo ng good government? Kailan kaya mapapalitan itong mga kurakot sa gobyerno? Well, nasa atin po yun. Kung boboto po tayo ng tama, kung pipiliin po natin yung mga tamang politiko, magagawa po natin yun. God bless Pilipinas.